Sa paano'ng paraan mo ipinahayag ang iyong utang na loob sa Diyos at sa kapwa? Anong kagandahan loob ang inialay mo ngayon sa iyong pamilya o sa isang nangangailangan? Sa moment of truth ngayon, sa paanong paraan mo ginagamit ang iyong lakas loob? Kay laking halaga ng kalooban na inihandog sa atin ng ating mapagkaloob na Diyos. Kaya't pakaingatan natin para sa oras na siyasatin ng Diyos ang ating kalooban, busilak na kalooban ang kanyang matutunghayan.